Abangan nyo guys kung ano na bang bagong update natin dito. Bumukas yung door. Hey, what's up, what's up? Just head you don't forget to subscribe on my YouTube channel. That's me, that's me. <coughs> Sorry guys, back to intro guys. Hello, what's up, what's up? Just head you don't forget to subscribe my YouTube channel. That's me, that's you. Ah! Guys, sobrang tagal-tagal na din na hindi ako nakapag-vlog guys. And so very so sorry guys. Sa last vlog ko is about sa Ouija board, board three A M. At ito naman yung part two ng Ouija board natin. And I promise guys, magde-daily vlogs na ako kasi andito na ako ngayon sa Mindanao. Yes, andito na ako guys. And of course, makikilala na natin ulit si Toto Boy. Pero wala ngayon si Toto Boy ngayon dito guys. Tawag na natin si Toto Boy in the next, next video. So abangan nyo si Toto Boy, okay? Si Toto Boy is dito na rin siya maninirahan sa amin. Toto Boy po guys ha, pinsan ko po siya. Dito na rin siya mag-aaral, and since siya din lang din naman yung sinasapian, sapian, sapian. So, sana talaga na si Toto Boy ay maging magaling na. Anyways, ito pala yung, uh, it's three A M na ngayon guys. Ito ay yung Ouija board na nung ginamit ko nung part one. So, tagal-tagal na din, siguro two months na din, no? two months na din na hindi ako nakapag-vlog sa inyo guys. Sorry kasi guys. To tell you honestly, hanggang ngayon, may sakit pa talaga ako guys. To tell you honestly, kaya namayat ako guys. So, <laughs> sorry talaga guys ha. Kasakit talaga ako and sobrang sobrang ang daming mga pangyayari guys na nangyari sa buhay ko. So, pasensya na po talaga. <coughs> Sorry guys. Sorry guys, inuubo talaga ako. Hindi ko alam kung bakit ako ay inuubo, and alam nyo naman na, na nawalan din ako ng laptop. And nung nawalan ako ng laptop guys, I'm so very devastated at hindi ako nakapag-vlog ng maayos guys kasi wala akong laptop guys. And pasensya na guys kung hindi ako nakapag-update agad sa pagti-TikTok ko or pag-YouTube ko. And I hope so na supportahan nyo pa rin ako sa TikTok at hanggang sa YouTube guys, okay? Need natin to subaybayan ang ating Ouija board three A M experiment.
Etong ako ngayon, Ouija board siya. Disclaimer lang po guys ha, huwag nyo siyang gawin na kayo lang mag-isa. Kasi ako, ginawa ko siya for myself para lang din na makita nyo rin kung paano ko siya ginawa, okay? Kasi grabe, may sakit pa talaga ako pero pinipilit ko talaga mag-work today. Pinipilit ko para lang sa inyo guys. So, I'm so very sorry if matamlay pa ako ngayon or panay ubo ako. So, peace lang po. I'm so sorry, disclaimer lang po. Pero guys, don't forget to subscribe kasi thirty-two K subscribers na tayo. Wow! thirty-two K subscribers na tayo guys. Sobrang bilis natin guys. Thank you so much sa mga nagsuporta sa akin dyan. Andito tayo ngayon sa Mindanao, which is napaka-scary dito, okay? Dito talaga yung mas napaka-scary talaga kasi maraming kababalaghan dito na nangyayari guys. Kaya be careful, okay? For me lang guys ha, nung pagka-uwi ko talaga dito, bigla ako nagkasakit talaga ng todo. As in, sobrang sakit talaga ng sakit. Lagnat ako ng sobra, sinipon ako ng... Yung totally yung sipon ko ha, andito pa ngayon. Andito pa ngayon yung sipon ko, tsaka yung ubo ko. Feel ko talaga na baka siguro naengkanto ako. I don't know, hindi ko alam. Pero, <coughs> ayan guys, naubo na naman ako. Ngayon, kung saan tayo nakabase ngayon, ito yung old house, which is na-explain ko naman to sa TikTok. Ito yung pinaka-old house namin. Yung pinakabagong bahay, andun pa sa kabila. Um, hindi din tayo pwede makapag-vlog dun kasi nga, under construction pa. So, andito tayo ngayon sa old house, which is pinaka-old house from since, from since, anyways, since nineteen nineties pa tong bahay na to. Ibig sabihin, medyo may pagka-haunted house tong bahay na to. So, ngayon, let's try yung pag-Ouija board natin. Okay? three ten. three ten na po ng umaga. Medyo scary, scary to. Para hindi nyo nakikita kung paano ako mag-Ouija board. So, isa-set up ko yung camera from dito to doon. So, ayun na po yung camera, guys. Dito ko na po sinet up yung camera para makita nyo kung paano ko talaga ginagawa tong Ouija board na to. Parang may naririnig ako, guys. Spirit, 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 spirit. Are you here? Spirit, spirit, spirit. Are you here? Guys, yes. Nasa likuran ba kita ngayon?
Sa likuran ko siya guys. Ano ang pangalan mo? Letter S. Letter A. Letter B. Letter R. Letter I. Letter N. Letter A. Sabrina. Sabrina. Sabrina, Sabrina. Magparamdam ka ngayon. Nakabahan ako. Nakainom na ako ng tubig. So guys, sobrang kinikilabutan ako guys. Kasi pabigla-bigla talaga siya guys. Hindi ko alam. Or wala namang masyadong hangin dito eh. So goodbye guys. So abangan nyo guys later. Or uh, siguro bukas abangan nyo guys kung ano na bang bagong update natin dito. Oh my God.
Go. Guys, bumukas yung door.
Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons send shivers down your spine. Shriek.